Ho, sa mga follower ko na taga-Calintaan, ito na yung school na napili natin para i-flex natin sa ating channel. Ha ha ha! Siyempre, doon tayo sa malalayong school at siyempre doon sa mga lakarin para naman maka-exercise tayo para sa ating rayuma. Ha ha ha! Napakaganda nga ng paaralang ito at napakalinis at siyempre napakalamig dito. Grabe oh! Akala ko nga nasa Baguio City ako kasi naman nasa bundok ang kanilang paaralan oh. Kitang-kita mo ang ibabaw. At pagkatapos nga ay dumiretso pa rin kami at meron pa rin paaralan dito sa dulo kaya naman pinuntahan na rin namin. O, di ba? Naka-nature trip ka na, napuntahan mo pa ang pinakadulong paaralan dito sa Calintaan. Medyo pabundok nga yung kanilang paaralan pero kayang-kaya naman ang sasakyan. Kaya naman, oh, dire-diretso na tayo. Oh, mga bulikat ng kaibigan, sino na nakarating sa paaralan na ito? <laughs> Napakaganda, di ba? Hindi mo akalaing may paaralan dito sa unahan ng bundok. Siyempre, babatiin natin ang mga teacher na nagtuturo dito at sa kanilang head. Hello po sa inyong lahat. At siyempre, dahil vlogger nga ang inyong bulikat na kaibigan, hayan, nag-ikot-ikot na naman para makakuha ng magandang footage. Oh, welcome to Tamisan Elementary School. Ngayon nga lang uli ako nakarating dito. Ang tagal na ng panahon nang huli ko itong marating. Kaya naman hindi natin sasayangin ang pagkakataon. Picture-picture din pag may time, video-video. <laughs> Oh, malapit na matapos ang aking video. Baka pwede mo naman paki-follow ako. <laughs> Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Oh, pindutin mo na yung follow, kaibigan.